What's up, madlang people? Ako nga pala si Kai, twenty-three years old, ang tourism management student ng Cainta Rizal.
Oh, si Kai.
Yun!
Ganda ng pangalan niya, Kai.
Tourism. Kai.
Hi!
Yes. Ano apelyido niya? Ano? Harot.
Kay Harot. <laughs>
Kaya
Kai Harot. Nag-aaral ka din?
Yes po.
Saan?
P U P po.
P U P.
P U P.
Polytechnic University.
Polytechnic University.
<laughs>
Okay.
Eh kasi kaya sabi mo pala.
Sa Santa Mesa ang P U P?
Apo.
Okay. Anong pick-up line mo para kay Third?
Third, kung bibili tayo ng sasakyan, yung walang preno.
Uy, uy.
Bakit?
Para di na tayo magbe-brake.
Ah!
Ay, eh.
Oo, pero patay kayo. Di kayo nag-prepare, patay kayo.
Yun lang.
Baka nga may sumama pa sa inyo yung mga masasalanta niyo.
Kasi nga dead na dead sila sa isa't isa.
Ah, dead na dead. Ang, ba ang bago ng term na dead na dead. No? Lakas mo ka, Jens.
Gen Z. Maraming salamat, Kai.